Sabi na re, ano daw?
Ay, ang iyong dibdib diyan, ay.
Ano gano'n naman? Ay, di kayo nakataas. Oo, oo, oo.
Oh.
Type C.
Ang sabi din eh, hair wax is waving daw.
Sinong buwawaksan?
Ay, di ang aking balahibo daw din sa may bintian.
Ala, hindi ha. Sa binte?
Oo.
Wala, biga, ano mo.
Hindi lalo nga yung ano, yun ang nagbibigay ng ganda at saka yung asset, kung tawagin.
Oo. Bigang akin,
Tayo.
Ha?
kahit kulutan na hindi ko tinatanggal.
Ay, di ka sa Mendula.
Ha? Kahit kuluta, ipakita nga natin ang kanyang legs.
Oo, timo,
Ayan.
Lot.
Ayan, o, tinanin.
Eh, ubon mang ano eh.
Ano yan?
Kaya rin nangungulot ikapapantalong ko.
Ah, ganyan. Ay, ba hindi natin ahitin?
Oo, siya, tama na. Abe, ere, hindi na. Sa tanda ko ng aring, ngayon pa ako makakaisip mag-ahe. Ang iyaw mong pakikialman.
Ay, bakit naman?
Huwag mo lang gagayanin.
Yaan mo nang gayat. Maganda nga yan. Di ka.
Oh, maganda daw iyaw, sabi ng inay. Kaya kay magtigil day yan. Hindi ko ipapabox itaw.
Gastos pa yung wax-wax na iyan.
Ah, gastos din yan.
Kung gusto mo ako ng bubunot, isa-isa.
Ala naman talagang bubunutin. Sasakit naman ah, bubunutin.
Masakit nga yun.
Type C lahat.
Ah.
Hindi, baka gusto mo.
Hindi nga, wag na nating ipabox-box kayo naman.
Wala. Garni parehas, type C dulo.
Hayaan na nating mabalahibo.
Gay. Yaan mo magubat.
Ala naman, aray, ala, asama naman na salita ninyo ginamit.
Ay, di gayon nga. <laughs> Ay, ayun din eh.
Talagang magubat.
Sabi na rin, akala daw niya nag-asawa ka na.
Ano yan? Basta-basta kayo nakuha, inay, hindi kayo nagsasabi.
Are, sabi na rin, akala daw niya nag-asawa ka na.
Ay, saan ho ako anak ng asawa? Ay, boyfriend niya ho, ay wala. Bago ngayon sasabihin ninyo, ang alam ninyo ngayon, eh, ako yung may asawa na. Bakit mukha nagawa akong may asawa?
Mukha ka na raw, losyang eh.
Abang, inay. Okay, kita nyo ga, baby face.
Oo, tinubuan laan ng ano.
Nang ano?
Ng ano nga ang nagtubo sa iyo?
Ano kang tumubo naman na yung inay?
Sabi mo, baby face. O di kami tumubo sa iyo ngayon pinoproblema mo, paano naging baby face?
Oh. Ay, basta baby face pa rin na rin kahit ako yung tinitigawat. Normal naman ho magkatigawat. Di ka inay yan ha?
Oo naman.
Iyo.
Siya.
Oh, okay, basta-basta na ako ng gayaan.
Linawin mo. Na wala ka pang, linawin mo na wala ka pang asawa.
Umame. Ay, kakagigil na gigil, boy. Pre, maniniwala na mga ayos. Hanggang naman ako tutuwa anak ng asawa ng lagay na ito. Diyos ko po. Ayan, may tanong din. Ano ga namang gulo ng buhok kong ito ah? Naku po, Diyos ko, dapat eh, ano, medyo maganda naman. Oh, yan, garni na lang. Yan, sabi din eh.
Iba ko ng buhok mo ah.
Ano ha, mabangong buhok ko?
Amoy na amoy yung...
Yun ni Keratin yan, yun ni Keratin. Tayo, sabi din ni Inay, tanggap ba ni Inay Lynn yung holding hands niyo? Ay bakit naman ho hindi tatanggapin ng inay? Tanggap na tanggap niya at wala na naman ho siya magagawa dahil mabilis ang galawan niyon. Galawan. Kumbaga, eh, ano, bigla ang ano yun. Wala naman siya magagawa dahil nga hindi naman siya makakapalakat. Oh, hindi naman siya makakano. Pero yan na, ano yan? Oh, hindi ka naman makakagaya. Hindi ka ho, inay.
Eh, gusto kitang ukyabitin doon sa stage. Siya sabi ko, ano tinatrabaho nito ito dito?
Ay, ano, ang inay, kabaliktaran ang ginagawa ninyo.
Ba?
Ang ginagawa ninyo. <laughs> Pero hindi niya, ang ginagawa niya ni ano, ala, picture, picture, TikTok, TikTok. Oh. Ah, kita ko, ano, nginiti ako pa nga yan sa video.
Ngumiti ka ka?
Oh, ha, nginiti ako kayo, kayo ata, kayo gawa naka-live, oh.
Oo.
Areho ata naka-live. Nginiti ako sa video, ay gumarni pa sa akin eh.
Aba, ay talagang kayo nga sabi kay aba talagang.
Ay, wala, ako'y kinilig din ay. At teka, bim ko, pakikita ko diyan.
Ah. Ah, bakit ayaw ninyo? Aba. <laughs> Bakit ha?
Lagi na ako pakikita.
Bakit naman? Ano masama? Ay gusto kayo nakikita ng mga tao.
Eh,
Alam naman ninyo.
nakikita mo wala.
Gandang-ganda sa inyong mga tao. Pag kayo nakikita, pag kayo hindi nakikita ay parang sasama ng lasa.
Sira.
<laughs>
Naku, tingnan mo nga. Baka naman ang aking ano, yung ano diyan.
Hindi! Wag kayo maniwala sa akin at hindi mapapasama.
Mm-mm.
Sabi ho din ay, mas bumata yung itsura mo from 22 to 21. Kainaman naman kayo. Para isang taon lang ay binaba. Dapat naman yan ay mga ano, ginawa niyo from 22 to 16. Ganyan. Oo, kainaman na kayo. Ay, ako gaho ay ana. Mukhang bata nga. Pakatitigan nyo nga. Oh, hindi ka parang nagmukhang tandain ha. Ang ini do'y magpapagupit na rin ang garne, papahabain daw muna niya ang kanya. Nakakabata nga pala pag nagpapagupit ng buhok. Tama-tama naman, eh summer naman ngayon, kabanasan, kabanasan. Tama-tama na magpagupit laang. At talaga namang kahirap-hirap din naman. Pero inyo, pag ganong habang-haba, kunyari hanggang day na eh. Tapos iipitin mo, pampupuso din mo parang gayaan. Oh, tiga nga ang banas, Diyos ko. Ngayon ay talaga nararamdaman ko na ang banas. Kaya mamaya ako i-order sa kape naman ng ano, ng malamig-lamig naman. Naku, mukhang umuulan. Kadagim eh. Anong sinasabi nito? Brianna, bakit hindi mo ako ipalo back? Paano kita ho ipapalo back? Ay pangalan na pangalan ko pa lang ho, eh, hindi ninyo alam. Yan ho dapat ay Queenay o kaya Periana, hindi Brianna. Mahigpit kayo. Eh, pakilasa ko yung nanlalabo na yung mata ninyo diyan. Dapat nilalaki-lakihan nyo yung mata ninyo, kagaya ng garnay. Yan. Oh, para mabasa nyo ng inam. Ay, kay nama kayo, paano kayo papalubak ng lagay na iyan? Kuya, Queenay. Nakalagay din yan, o Periana. Ipapalo ba kita? Kahigpit nyo naman eh.
Ay, Periana, ikigumising ko magtulog-tulugan.
Ala naman. <laughs>
<laughs> Ay, ariga, sabi din eh.
Inay naman.
Hindi, ariga, ay, may nabili ha, may nabili sa iyo.
Ala.
Hindi mo rin naman sinasabi kung saan nabili, kung saan makakabili ng gayaan.
Minabili. Sino ga nabili niyan?
Ay, malay ko kung sino, aray, sabi, di mo naman sinasabi kung saan baga pwede makabili ng gayaan. Ano gayaw?
Aligawang gayan. Ay, hindi ko naman alam.
Eh, hindi ko rin alam.
<laughs>
Ano ka nga yung gusto rin bilhin?
Ay, hindi ko rin alam kung anong gayan. Yung bagang pantalon, blue collar, berry baga, o cutings.
Ay, alamin mo.
Lilinawin niyo. Abay, ay dapat ho siya ang lilinaw. Ay, yung i-comment kung ano baga hong gusto ho ninyo malaman kung saan bagay binebenta. Aba, ay ano ka sabi niya?
Ano, saan ibinebenta?
Kung saan makakabili?
Ayun nga ako. Oo.
Oh, oh, hindi na makakabili sa akin.
Nang ano?
Kung ano man binibili ko.
<laughs> Ay, ililinawin nyo nga kung ano bagang binibili nga nito.
Kakalit na naman ng ganyan.
Hindi, tingnan mo nga sa comment na rin.
Kagaling ako yun. Paano natin makikita?
Ay, hanapin mo.
Ay, ano gambanas? Diyos ko po. Ano ka sinasabi nito? Miss ko na contents mo na may nanghihiram sa iyo. Ari naman taong ari. Uy, ka naman nadali ng comment day yan. Guna-gunat tahimik ang mga napaghiraman ko at hindi nag-comment day na eh. Eh kayo naman ay pasimuno naman. Eh kainaman kayo. Dapat kayo tahimik lang. I-delete nyo muna ang comment na arit. Baka mamay sumikal na naman ang aking mga pinaghiraman. Ay hanapin na naman sa akin. Ay alam nyo naman. Eh gagamitin pa namin yung aming mga pinaghihiram. Kaya delete muna, delete nyo muna ito. Baka mag-comment ang mga iyan. Ay nakakahiya, hindi ko pa nga nasasauli. Lagot ako nito.